No, Your Honor, hindi po.
No.
Kaya nga po sabi ko, dapat managot. Ultimo yung Maharlika, gusto ko siyang idemanda.
<clears throat> Just to set the record straight, hindi ba ikaw ang nagbigay ng papel na yun kay
No, Your Honor, hindi po.
No.
So ito guys, oh, ito yung biglang pagkambyo, no, ni Jonathan Morales, ito yung sinasabing whistleblower ng PDEA leaks na pinag-uusapan ngayon sa Senado. Itong chairman na si Senador Bato, na sinasabi nga na naging issue na walang umattend na other senador, no, kasi natatakot daw kay President Marcos. Now, nang sinabi ng direktor ng Civil Service Commission kung sino daw yung nag-publish, nagpakita, nag-leak, na sinasabi natin nagpa-leak, no, nag-leak ng confidential documents ng gobyerno na may kaparusahan daw na mahigit kumulang na 10 years. Ngayon, biglang nagkambyo itong si whistleblower, no, si Jonathan Morales. Unfortunately, so may mga previous vlog na itong sinasabi nga natin, no, na may pakana nito na naging viral tong issue na to regarding dito sa pre-operation documents, no, na na-leak sa social media. Yung may pakana nito na nagpalabas talaga sa social media, ito ngang si Maharlika, no, na nasa US base ngayon. Itong si Maharlika. Unfortunately, may isang vlog na nai-record. May isang vlog na nai-record na kumakalat na ngayon sa social media na ito palang si Maharlika nadulas. Na nadulas pala to na may sinabi siya na kung sino talagang may pakana ng paglabas ng dokumento na to. Kung kanino galing, panuorin nyo to guys.
Polvoronic, polvoronic issue. Si Duterte ang nagpasimuno nito. Narinig nyo kanina, sinalampak ko lang itong mismong galing sa PDEA. O tangina nyo, PDEA leaks.
Ngayon, yung tanong, sino ngayon yung tatanggap ng kaparusahan na mahigit kumulang 10 years?